Umakyat na sa limampu't apat ang namatay sa landslide sa Davao de Oro noong nakaraang linggo.
Naghahanap naman ang mga otoridad ng mas ligtas na paglilipatan sa mga inilikas na residente. Live mula sa Nabunturan, Davao de Oro, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kamusta dyan?
Maui, nitong nakaraang weekend, eh talagang maingat pa rin naghuhukay mula sa guho, sa bayan ng Maco, sa Davao de Oro, ang mga otoridad sa pag-asang may nakakaligtas pa. Pero ngayong araw, pag-uusapan na ng mga otoridad kung magsuswitch na ba sila o gagawin na ang search and retrieval operations kung saan mas gagamit ng mga heavy equipment sa kanilang paghahanap.
Muling pinasok ng News five ang Ground Zero sa Maco, Davao de Oro mag-iisang linggo matapos ang landslide doon. Sa kalsadang bahagi ng Barangay Mainit, makikita sa gilid malapit sa mga bahay ang mga tipak ng bato. Ito raw yung mga inanod ng ilog nang mangyari ang landslide noong Martes ng gabi. Sa ngayon, malaghost town na sa lugar dahil pwersahang inilikas ang lahat ng mga residente. Sa mismong pinangyarihan ng landslide, double time na ang mga rescuers sa paghuhukay. Pero dahan-dahan at maingat pa rin sila sa mano-manong pagbungkal. Halos sunod-sunod na rin kasi ang mga nahuhukay nilang katawan ng tao.
Aabot sa anim na pung bahay ang sinasabing natabunan sa bahaging ito ng Barangay Masara. Dito halos nakakakuha ng maraming katawan ng tao. Masangsang na rin yung amoy sa paligid dahil halos nasa decomposition stage na yung mga nakukuhang labi.
Ang mga narecover na bangkay ibinabalot sa tela o di kaya isinisilid sa mga body bag. Pinagtutulungan itong bitbitin ng mga rescuer saka isinasakay sa mga nakastandby na dump truck. Lahat ito idinidiretso sa Incident Command Post kung saan sinusuri naman ang pagkakakilanlan ng mga labi. Dito namin naabutan si Christina na limang araw nang pabalik-balik sa lugar sa pag-asang makikita na ang mister.
Sana buhay pa siya. Mahirap kasi na maghihintay sa wala eh. Sana wag tigilan hangga't di mahu- hindi mahuhukay ang lahat ng nandyan na bangkay.
Bukod sa naunang dalawang bus at isang jeep, may isa pa raw palang bus na kasamang natabunan. Pero nang mahukay ng mga otoridad, wala naman daw nakita mga pasahero sa loob.
Mga after three days na kita yung ilalim ng bus, mayroong doon pa na may, may nakitang tao. Siguro, uh, umalis sila nung naramdaman nila na mayroon sigurong kuan, uh, naglandslide o mayroong mga umingay, uh, uma- bumaba siguro sila sa bus.
Sa huling tala ng Maco L G U, lumobo na sa limampu't apat ang patay, tatlumpu't dalawa naman nasugatan, habang animnapu't tatlo pa rin ang nawawala.
Samantala, malayo na raw mula sa paanan ng bundok ang mga bahay sa lugar ayon sa kapitan ng barangay Masara. Pero paglilinaw ng Mines and Geosciences Bureau, hindi pa rin daw ligtas tayuan ng mga bahay ang pareho at iisang pinangyarihan ng landslides noong two thousand seven, two thousand eight at ngayong taon.
As to the delineation of the no-build zone, it includes even yung up, uh, houses uh, um, upslope. It encompasses the whole of the area dyan na may mga residential areas po.
Kahapon, bumisita rin sa lugar sina Social Welfare Secretary Rex Gatchalian. Pinuntahan din ng kalihim ang ospital kung saan nagpapagaling ang tres anyos na batang himalang natagpuang buhay matapos ang dalawang araw sa guho. Bumisita rin si Senator Bato de la Rosa para maghatid ng tulong sa mga residente. Handa raw siyang paimbestiga sa Senado kung paano malilipat ng tirahan ang mga nakatira sa danger zone sa lugar.
Maui, nakatakda ring pag-usapan ngayon at inspeksyonin ng mga otoridad yung ilang lugar malapit doon sa nangyaring ground zero or pinangyarihan nga ng landslide kung saan maaari nang ilipat itong mga apektadong residente, lalo't kinakailangan na rin kasi silang umalis dito sa mga evacuation center sa kanila tinutuluyan na pawang mga eskwelahan para nga daw hindi na rin ma-interrupt naman kahit papano ang pag-aaral ng mga bata. Maui.
Mag-iingat kayo dyan. Maraming salamat, Mon Gualvez.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.